Hello! Good morning. Sa bawat move ng inyong hips. So, pinagkumpul-kumpul ko siya. Hello! Good morning! So, ayan, this is this is your madam! Hindi ko na ano. Hello! Kala ko na ano yung pamangkin ko. This is your madam and welcome to the Virgin Channel. So, ngayon is Mama Miss Universe na talaga, doy! Oo, so ngayon gagawa tayo ng costume na syempre makikisabay tayo sa Miss Universe. Hindi tayo pupapahuli, day. Ano, syempre kabugayra tayo, no? No, di pwedeng ganon, Celeste. Di pwedeng ganon, Celeste. Ikaw yung mamum... Diyos ko, mama. Diyos ko, ano? Ano to, Celeste? No! So, gagawa ko ng dahon kasi may nakita akong dahon doon sa baba nung nag-shooting ako. So, may nakita akong dahon doon. So, gagawin ko siya na kuan. Ngayon ulit ako gagawa ng gown. Diyos ko, Lord. Ngayon ulit ako gagawa ng gown na gawa sa dahon. So, namimiss nyo na ako. So, let's go! So, ayan. Andito na ako sa dahon na nakita ko. Nakita ko siya. Hindi pa rin siya natutuyo. My God! Ang ingay ng mga sasakyan dito. Mga lag chainsaw. Ayan, oh. Ayan. Ayan, diba? Sinayang lang nila ito. So, ano pang ginagawa natin? Kuhain na natin. Let's go. Wala lang ako videographer ngayon. So, ayan mga inday, ang ingay talaga ng Dolmaris. So, nakuha ko na sa bawat ano. Ito, ilagay ko na natin sa ay, ating lagayan, oh. Maraming salamat. Ay, may kagawad pa dito. Baka sabihin na, uy, ba't kinukuha mo yan? Charot. Ito, ah. Ginanire ka na siya. Ginanire ko na siya. Ganire. Kasi ilagay natin sa lagayan. Ganyan. So, ayan. That's it. <laughs> Pauwi na nga, di ba? Mga virgin, pauwi na ako. Papunta na ako sa bahay. Dala-dala ko na ang aking dahon. Yes po. Opo, siya nga po. Ano man itong daan dito, oy? Diyos ko, naluka man ako sa daan dito. Ba't ginaganito nila ang daan? Ay, dirty. Ay, tsaka. Ay, pangit. Ang pangit ng daan. So, ito na, day. Bye! And of course, syempre, kailangan natin ng tela para pandikitan ng noong ating koan gown ba, ng ating dahon ba. So, ito ang naga, nakita ko. So, nung nakaraan kasi nagmodeling kami, nagkakita ko sa okay nitong ganitong tela. So, binili ko siya. Mahirap kasi pag dito sa province, di ba? Mahirap magbili ng mga tela-tela dito. Buti naman sana kung nasa syudadis tayo. His, ay hindi naman tayo sa syudad. Ay madami sana doon na mabibili eh. Pag No, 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 no way! No, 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 no way! At next, kailangan natin gawin is putulin natin ito siya into half. Putulin natin siya sa kalahati kasi kapag ganito lang siya na mahaba, pangit siya gawin na gown. Hindi siya masyadong susunod sa bawat sway or sa bawat move ng iyong hips. So, pinagkumpul-kumpul ko siya, then puputulin natin dito sa gitna, okay? You can cut, cut there. Can you, can you cut, cut there? Oh. So, ngayon mga Inday, sisimulan na natin ang ating pagtahi ng ating gown session. Yun. Ayan, sisimulan na natin ang ating pagtahi ngayong umaga. So, let's do this. Rabadabang.
Hello everyone, this is your Madam Pagod. So, ayun na nga. So, natapos na natin yung ating pantaa, ay pambaba. So, ito na yung ating pambaba na ito. Yawa na ito, yawa na ito. Ito na yung ating pangkuan. Ito na yung ating pang baba. Diba? As you can see, pwede kasi siyang
Ow.
patalikod. It's not easy letting go. Mm, diba? Pwede siyang paganyan. Hindi naman siya pag ganun lang. Madami to, madami. Pwede pa siyang pag ganun, pero kita yung puwet mo. Pero pwede siyang ganun lang. Isang slit lang. So, isang slit lang gagamitin natin. So, ngayon, next naman natin na gagawin is ang ating, ang ating pantaas. So, yung magiging pantaas natin is very simple lang siya. Very simple. So, gagawa lang ako ng parang triangle. Triangle ba yun? Tri- triangle nga. Triangle. Triangle lang. So, ito na siya. Parang ganito lang siya, oh. Itatali lang dito yan. Tapos, igaganon to dito. Oh, di ba? Ganda na agad. Oh.